Igib po tayo ng iinumin. Ito po yung iniinom natin dito sa probinsya. Mga kababayan ko. Igib tayo ng tubig para inumin. Sa Barangay San Ramon. Maulan po mga kababayan ko. Isang linggo nang umuulan dito. Dito tayo para umigib ng iinumin natin. Ayan. What's up, what's up mga kababayan ko? Jho Walk in Tours. Umiigib ng tubig dito. Pang-inom. Lakas ng alon, no?
Daday! Asiya! Ah! Geleng, geleng. Magdaday, makuha kita, daday! Day!
Nagwawala ang dagat. Nandito kami sa harap ng dagat mga kababayan ko. Napakalakas ng dagat dahil sa isang linggong ulan o magdadalawang linggo na. Kaya maliligo sana kami kaso napakalakas ng ulan. Yeah. Oh.
Daday!
Dagat eh.
Madara kita, ano?
Tubig.
Madara! Madara kita! Uy, day, madara na kita!
Oo. Ayan. Napakalakas. Oh, sarap tumambay sa dagat kaso napakalakas at napakaalon. Hindi tayo makaligo ngayon. Ayan po ang harapan natin. Sa likuran ko ay nagwawala yung alon. Naagapan ko dahil baka mamaya eh, malunod itong mga to. Ayan. Lakas na ng ulan. Lakas na. Ayan, ang hangin.
Sarap. Lamig. Iba ang lamig. Iba ang lamig mga kababayan ko, napakalamig at ng hangin. Tuwan-tuwa mga bata. Ligo.
Ay, kinilas ko pa lang.
Pumunta tayo dito sa dagat para magpalipad sana ng drone mga kababayan ko. Kaso tingnan nyo naman ang lakas ng hangin. Parang hindi ata kakayanin ng aking drone. Kasi susubukan sana natin paliparin. Kaso parang hindi ata kaya. Kaya ito, <laughs> hindi natin mapapalipad. Papaliparin sana natin para masubukan kung hanggang saan yung kanyang lipad. Kaso ayaw niyang ano, ay tumigil ang hangin. Oh. Palipad sana tayo. Ito. Unboxing natin pero bukas na ito mga kababayan ko. Paliparin sana natin. Kaso wala eh. Lakas ng hangin. Kaya hindi natin kayang paliparin, baka masira lang. Baka masira lang ang ating drone. Ang mahal pa naman. Next time na lang. Tayo dito mga kababayan. Ulan. Ulan. Tayo. Ayan. Pag umuulan, may sisilungan ka dito. Ayan o. Oh. Diba? Pwede ka mag-overnight dito eh.
Ay, kasaran dikit.
Ulan, lakas ng ulan.
May dako dikit.
Dito ba lang sa mga? Oh! Ah! Tapos na. Tapos na. Nag-live ka?
Hmm.
Nag-live ka ba? Nag-live ka? Ano, pre? Pre!
Ayan, ang ulan na, lakas ng ulan.
Uy, kuya!
Lakas ng ulan, mga kababayan.
Kuya! Kuya! Dili, ito, dili, tsinelas niyo! Hamo, manangot! Oh! Tara! Para na, maitra siya! Kuya, dyan, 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 dyan.
Lumakas yung ulan. <laughs> Lumakas yung ulan at yung dagat lumakas din. Oh, hindi lalo yung dagat oh. Kahit lumakas ang ulan, dito ka lang oh. Biglang umapaw yung dagat papunta rito. So, hindi ka mahiga dito. Kaso pag hindi ka sanay dito, nakakatakot. Parang lumakas oh. Oh. Kita niyo yung ugong ng langit, yung ugong ng ano, ugong ng dagat. Ano talay, kaon mo? Lugaw?
Maulog na.
Oo na lang. <laughs> Tapos naming maligo.
Masaraman digdi maglugaw.
Kaon kami kilugaw digdi ho. Yan.